Ah, sakit. Ah. Yo, welcome sa panibagong hamon. Oh. Kapresko muli, nagbabalik. So sa araw na ito mga kapresko, may bagong panibagong hamon tayo. Oh. Panibagong hamon, panibagong vlog na naman natin. So mga kapresko, alam nyo kasi sa mga araw na dumaan, hindi ako nakapag-vlog dahil busy. Oh, marami akong ginagawa. Oh, marami akong ginagawa sa bahay, busy rin. So mga kapresko, ngayon lang ako magba-vlog ulit. Oh. Oh, may challenge tayo dito mga kapresko. Oh. Matindi to, malakas tayo dito. Okay, oh. Oh, manood lang kayo dyan. Oh. Tingnan nyo yung bagong challenge ko. Okay, oh. Panibagong challenge to. Oh. Malupit to. Oh. Malakas to. Oh. Oh, gagawin na natin. Tumanood lang kayo. Syempre, ganito ta dapat. Ganito tayo dito sa social media. Malakas tayo. Okay, oh. Panoorin yung ginagawa ko dito. Oh. Ah, ah, alam nyo mga kapresko, dito sa panibagong hamon na to, matindi to. Kailangan malakas ka, oh. Malakas tayo, syempre. Malakas tayo dito sa social media. Ako lang malakas dito, okay, oh. Oh, gagawin na natin to. Wag na natin, wag nang maraming satsat dito, okay, oh. Oh, panibagong hamon to, oh. Syempre, malupit to, oh. Alam nyo mga kapresko, dito sa panibagong hamon na to, kailangan malakas ka, oh. Matigas ka dito, okay, oh. Oh, alam niyo mga kapresko, ito yung panibagong hamon natin, oh. Papakita ko sa inyo. Oh, ayan mga kapresko, oh, yan, oh. Alam niyo mga kapresko yung dahon na yan, yan, oh. Ayan, oh, yung damo na makahiya. Yan mga kapresko, oh. Oh, damo yan na makahiya, oh. Oh, legit yan, damo ng makahiya yan. Maraming tinik yan, okay, oh. Marami pa dito mga kapresko yan, oh. Oh, maraming dahon dito ng makahiya, oh. Maraming damo dito, oh. Oh, makahiya yan mga kapresko, oh. Legit yan, panoorin nyo yung gagawin ko, oh. Alam nyo mga kapresko, itong panibagong hamon ko na to mga kapresko. Oh, ang gagawin ko mga kapresko, gugulungan ko to na nakahubad ako, oh. Oh, malakas syempre, malakas tayo, okay, oh. Oh, huwag nang maraming satsat dito sa social media, oh. Tayo lang malakas dito, okay. Oh, dahon ng makahiya yan mga kapresko, okay, oh. Oh, maraming tinik yan, okay, oh. Huwag lang maraming satsat dito, oh. Gugulang, gugulungan natin mga kapresko yan, oh. Gugulungan natin yan. Yan ang challenge natin ngayon. Yan ang bagong challenge natin, okay, oh. Oh, marami yan mga kapresko, oh.
O, dahon ng makahiya yan, oh. At syempre, yung panibagong challenge natin, ang gagawin natin, gugulungan natin yan sa pamamagitan ng mga ng aking ano, ah, katawan. O, gugulungan ko yan. Gugulungan ko yung mga mga damo na yan, yung makahiya na yan, oh. Oh, so wag na natin patagalin ito mga kapresko. Gagawin na natin to. At syempre, malakas tayo. Manood lang kayo dyan, oh. Huwag kayong aalis. Tapusin nyo yung video na to, okay, oh. Huwag niyo na kalimutan mga kapresko mag-share, oh. Mag-like kayo dyan, oh. Para naman sa video natin, okay, oh. Manood lang kayo dyan, oh. Isisit lang natin mga kapresko para makita nyo. Oh, ayan, oh. Oh. Syempre, malakas to, okay, oh. Oh, gugulungan natin yan mga kapresko. Yan ang panibagong challenge natin ngayon. Okay, oh. Maliwanag, oh. Siyempre, maliwanag yan, oh. Maliwanag pa sa sikat ng araw yan. Ay, nabuwal pa yung camera. Oh. Oh, okay, maliwanag tayo dito, oh. Oh, gugulungan ko na to. Oh, manood lang kayo dyan. Siyempre, maliwanag, oh. Oh, malinaw yan. Malinaw na namdaw na makahiya yan. Okay, oh. Gugulungan ko na yan mga kapresko. Huwag na natin patagalin to, oh. Tingnan nyo na yung gagawin ko, oh. Oh, manood lang kayo dyan. So mga kapresko, paigsin ko muna yung short ko para naman ah uh, may challenge, oh. Maganda yung challenge, syempre. Oh. Gugulungan ko mga kapresko yan, okay. Oh, panoorin nyo yung ginagawa ko mga kapresko, okay. Oh. At syempre, uumpisahan ko dito, oh, papunta doon, oh. Alam nyo mga kapresko, lahat yan makahiya, may mga tinik yan, okay, oh. Gugulungan ko na to, oh. Oh, hihiga ako dyan mga kapresko, oh. Ah, sakit. Ah. Ah. So mga kapresko, nakita nyo naman legit na ginawa ko. O, ginulungan ko yung dahon ng yung makaya, okay. Oh, so para maniwala kayo, walang daya ito mga kapresko. Papakita ko sa inyo, okay, oh. Nakita nyo naman, oh, yung mga dahon niya nagtiklopan dahil ginulungan ko, okay. Oh, maraming salamat sa mga nanonood. Maraming salamat.